So ayun mga kamamay, may mga nagtatanong pa rin tungkol sa fermentation natin Jackie Oats. Papaano daw kung halimbawa na parang nauubos o nasisipsip, naiiga yung tubig nung ating ferment? Yung iba daw nangingitim, yung nasa ibabaw, ano daw ang dapat gawin? Mga kamanok, gaya nitong akin, tingnan niyo po mga kamanok. Ano? So tama lang po yung tubig nito nung ating pong tinimpla, pero ngayon halos nauubos na. Ano pong kailangan natin gawin kapag ka nauubos na yung tubig? So mga kamanok, ito pong akin kasi, sinasamahan ko siya ng tubig kapag ka ibinibigay ko sa kanilang pagkain. Kaya po nababawasan yung tubig, okay? Pero kung hindi nyo po yun na babawasan, tama lang po yung ating timpla na kalahating timba ng nitong Jackie Oats, then kalahati din pong timba ng tubig. So tama lang po yun. Yun nga po, sabi ko nga sa inyo, nababawasan to or nauubos kasi sinasalo ko din at isinasama sa pagkain. So ang gagawin nyo po para hindi po mangitim yung nasa ibabaw, every time na inyo pong ihahalo yung fermented Jackie Oats na to sa ating mga patuka o sa ating mga alagang mga manok, haluin nyo po. Yung nasa ibabaw, ilagay nyo po sa ilalim, tabunan nyo po. Okay? So next meal, makikita ninyo, mawawala po yung mga itim-itim na yon. Muli po siyang manunumbalik sa kulay dilaw at muli pong magiging maayos yung Jackie Oats ninyo. So at that moment of time o at this moment of time, kung nakikita nyo na parang naiiga, huwag nyo munang ihalo o samahan ng sabaw yung pagkain. Hayaan yung Jackie Oats lang muna ang inyong ihalo hanggang sa ma-reach niya yung tubig o hanggang sa ma-reach nyo yung tubig ulit. Hanggang sa magpantay ulit sila. Para sa ganon, nakalubog pa rin yung Jackie Oats sa tubig. Ganun po ang dapat nyong gawin. Muli, bago ko po tapusin to, bakit kailangan po ng ating mga alaga itong fermented Jackie Oats? Gaya palagi ng sinasabi ko mga kamanok, napakaganda nito dahil ito yung nagbibigay ng mas maraming amino acid, natural amino acid, kaya po talagang napakabilis ng pagbulto ng ating mga manok. Hindi po ito kagaya ng mga suplemento, na mga sinusubo natin, oral supplements, na talagang ang tagal, halos isang linggo pa bago natin makita ang resulta. Pero ito, sa pagkain po natin, pinadaan. At ang pagkain mga kamanok, pag po na-digest kaagad ng manok, diretso na po kaagad sa katawan nila. Kaya po mas mabilis ang pagbuka, mas mabilis ang pagbulto, at mas mabilis ang pagganda ng ating mga manok. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kamanok? Magbababad ka lang naman nitong fermented Jackie Oats sa tubig sa loob ng isang linggo. After mong maibabad ng isang linggo, medyo mangangasim yan at yun po ang magbibigay at magdadala ng napakaraming bitamina at nutrients sa fermented Jackie Oats na kapag ka nakain ng ating mga manok, dyan na magsisimula na gumanda ang katawan, gumaan.